Ayan, uh, hello guys, uh, dito naman po tayo sa ating uh, parcel. So, itong parcel kailangan talagang uh, buksan at lagyan natin ng video. So, video natin kung kumpleto ba siya para malaman kung kumpleto o hindi. Uh, kung hindi kumpleto, pwede natin mai-refund. Kung hindi pwedeng mai-refund, so check natin kung okay ba talaga to. So ayan, ah, buksan natin guys kung ano, kung talagang legit talaga siya. Buksan natin. So kung hindi siya kompleto at saka ano, saka kung may damage siya, pwede natin maipa-refund dahil meron tayong video na pinakita. So ito talaga guys ay kapag parcel, pwede na tayong ano, kahit nasa bahay lang, yung mabili natin is uh, dito lang tayo sa bahay, kakabili tayong ano, hindi na tayo nakakalayo pa. So bali ito pala ay pyesa ng Skygo sa motor kasi yung ano, headlight headlight ko ay ano, sira na, kaya palitan natin. So tingnan natin guys ang laman. So ayan. Ayan, oh, ay may balot pa rin siya. Ayan. Ayan. Kung ano siya guys ng ano, balot talaga kasi ito mababasagin ito. Kailangan marami siyang balot. At ingatan ito sa pagdi-deliver kasi basag, uh, hindi basag, para hindi mabasag sa biyahe. Kung halimbawa man ito ay basag, uh, pwede po natin mai-refund sa may-ari po, sa opisina nila. So ayan, ito agad yung nakuha natin. Yung tornilyo niya. Ayan.
Yan, isang washer, ah, dalawang washer, dalawang guma. So, ayan. Yun yan. So, ito na guys, yung ano, yung headlight. Yan, ito na yung headlight. So, ang problema guys, hindi, na, hindi natin siya matry kung iilaw ba o eh, hindi. Kasi wala tayong tester na ano, mapagsaksakan nito. O, di ba? Ito lang. So, ito lang guys. Ah, pwede na nating ano, hindi pala siya basag. Eh, kung basag man ito, pwede nating maibalik, mai-refund. Diba? So, ang problema, hindi natin matest kung gagana ba yung ilaw. So, kung ayan, makat na natin yung video tapos hindi natin mabuksan yung ilaw kung gumana ba siya. Ewan ko kung pwede pang mai-refund yun. Hmm? Diba? Sulit siya. Tapos may kasama siyang tornilyo. Yan. Uh, pyesa po ng motor natin. Ito lang po yung motor natin, Skygo. Tamang pang service lang po ng ano, service lang ng nagtatrabaho. Yan. So, ayan lamang guys. And thank you so much. God bless and have a nice day. See you.